Iniikot po ni Vice Mayor ang lahat ng barangay. Gusto personal na maipaabot ni Vice Mayor April sa inyong lahat.
Bahala sa'yo. Bigyan na natin si nanay ng isang pamaskong handog. Kailan po yun, Nay? Kasi importante, mahal. Ay mahaba ang araw ko at mahaba ang anim na araw. Yun po talaga dahil sa kagustuhan namin ni Mayora Mel na ibigay sa inyo personally ang pamaskong handog ninyo, ha? Sabi po nila ang Pasko raw panahon ng pagmamahalan at pasasalamat. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagmamahal at suporta niyo po sa amin ni Mayora Mel.
Masipag na Vice Mayor ng Las Piñas, Vice Mayor April Aguilar!
Gwapo ba si Councilor Henry Medina? Opo, opo. Maganda lang. Kung paano niyo po minahal ang aking amang si Mayor Nene. Kung paano niyo po minahal si Mayora Mel. Sa iksi po ng panahon ko bilang Vice Mayor, pinaramdam niyo sa akin. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Ako naman po, alam niyo po yan, sinisipagan ko talaga trabaho. Simula po nang pinanalo niya niyo ako, hindi na talaga ako nagpahinga. Talaga pong sinisipagan ko trabaho. Kasi yun lang po paraan ko para ibalik lahat ng boto at tiwala niyo sa akin. Alam niyo po, napakasaya ko palagi kasi nakikita ko po sa ngiti ninyo kung gaano niyo po kaming kamahal ni Mayora Mel. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Merry Christmas and Happy New Year! Mahal na mahal namin kayo. Maraming maraming salamat po talaga sa pagmamahal niyo sa amin ni Mayora Mel. Hindi, hindi namin kakalimutan yan. Merry Christmas!
Mahal na mahal namin kayo. Thank you. Mahal na mahal namin kayo ni Mayor Mel. Maraming maraming salamat sa inyo. Merry Christmas!
Bago po kayo sa lugar pong ito.